Pero saan mo nilagay yung pangsungkit natin? Ayun. Good evening. Hi guys. Hello mga guys. Ito na, magla-live na tayo, Brad. Papakita na natin yung malupitang paggawa. Ito, third attempt na to, Brad. Third attempt. Third attempt na to ng pag-ayos ng motor ni G. So ngayon may ano tayo, may special guest tayo. Ang ano, ang
Toto.
star player ng Glenn's Motor Shop. Shout out sa Glenn's Motor Shop. Ang katabi niya ay ang KMJS.
5,000.
5,000.
Ano?
So ngayon, ino-opera yung motor ni G ng 5,000.
Tuma? May food na dyan.
Kay Kuya Rene ang offer maso. Kay Kuya Michael lighter.
Kaya pa Jojo. Jo, ano daw offer mo rito?
Aking gasolina.
<laughs>
Eh, kay Jojo, junk shop, pang offer.
Oh, may dagdag pa. Baka guys, baka may gusto pang mag-offer dyan, oh. Ulitin ko ha, ang offer, 5,000.
Sili na, maso. Michael, lighter.
Kuya Rene, Maso, Kuya Michael, lighter, Kuya Jojo, junk shop. <laughs> Okay. So, ang diagnosis ng ating special guest ay may baliktad na wire sa bagong harness na kinabit.
Kasi ito, tignan mo. Start mo. Kakarga rito eh.
So guys, kung may mga motor kayo na may mga pinalitan kayong harness at bumabaliktad ang karga, nawawala instead na kumakarga, ito ang gagawin nyo ha. I-check nyo lang. So ngayon guys, gamit yung multi-tester, nakita na natin na kung anong mga wires yung kailangan mag-connect para magkarga. Hindi ko na i-close up, sikretong malupit na namin yun para kung gusto nyo magpagawa, dadalhin nyo dito. Okay, shoutout nga pala sa viewer natin dyan. So ayan ha, ulitin ko lang, ang ginagawa natin ngayon ay chinecheck yung wires ng harness. Tinitingnan natin kung may baliktad ba at bakit imbis na kumarga ay nagdidiskarga siya. So ngayon, ito, so far positive naman tayo, may nakita naman tayong kumakarga sa mga linya. So ang gagawin is pagbabalik rin na lang natin siya. So hindi ko itututok, hindi ko papakita kung anong mismong wire yon kasi kung gusto nyo magpagawa, kung may mga pareho kayong sira, pumunta lang kayo sa Glenn's Motor Shop o kaya sa KMJS. Alright. Ay tayo na, kumakarga.
Bumababa siya, bumabalik.
Okay guys. Ayun, may special guest tayo ulit. King, ano masabi mo sa championship ng Ginebra at Talk 'N Text?
Salamat!
<laughs> Salamat na, salamat.
Bata ko!
<laughs>
Ang hirap tanggalin eh.
Asan yung pasungkit natin, Res?
Wala nga, ang hirap eh.
Ayun o.